Pero bago ang lahat, kayo aking inanyayahan mag-subscribe, like and share, at pindutin nyo na rin ang notification bell para sa iba pang mga uploads. Magandang umaga po, magandang gabi, magandang hapon, magandang araw po sa inyong lahat ang patuloy na sumusubaybay sa aking YouTube channel na Mae-IceeTV. At ganoon din po, shout out po sa mga bagong subscribe. Marami pong salamat sa inyong lahat at sa ganun din po sa syempre sa mga dati na sumusubaybay po sa ating YouTube channel. Kumusta po kayo? Shout out po sa inyong lahat. Saan man po kayo panig ng mundo ngayon naroroon, nawa po ay dalangin ko sa inyo ang inyong proteksyon. So ngayon po, pagbabahagi po ako sa inyo ng konting kaalaman. Konti lang, yung mga naaabot lang po ng aking kakayanan ukol sa Trespiko Roma. So yun po, kung ano lang po yung aking maibabahagi, ganun po, debusyon, yung mga tulad ng mga puder, babahagi ko po sa inyo. So kung makikita nyo po, ito ang aking Trespiko Roma. Pasintabi lang po sa mga nagnanais na higupan ng kapangyarihan ang gamit na ito. Huwag nyo na pong subukan kasi imbes po na kapangyarihan ang mahigop nyo rito, rabuelta ang tumama sa inyo. So ingat-ingat din po pag may time, no? So yun po, ito po ang pag-aaralan natin ngayon. Ito yung personal ko pong gamit sa mga malalakas ang third eye at saka ang Mga pandama. Kayo na lang po ang humusga kung yung bisa ng gamit na ito. So yun po, pinapakita ko lang po sa inyo ang aking gamit. So ayun, mabalik po tayo. Magbabahagi po ako ng debosyon at saka konting puder ng para sa Trespiko Roma. At saka ang katotohanan po nito tungkol sa Trespiko Roma, ito po ay gamit ng ating mga sinaunang mga ninuno natin, matagal ng panahon na, at talagang malakas sa kapangyarihan ito dahil ito po ay tatlong persona. Infinito Diyos po ang nasa gitna, yan po yung mata ng infinito. Yan po. At yung tatlong A, yan po ay maraming ibig sabihin. Kagaya po ng Aram, Akdam, Aksadam, Akram, Adam, Adradam, yung mga ganyan. Marami po. So marami pong nagtatalo-talo dyan ng mga sekta kung ano ba talaga daw ang ibig sabihin ng AAA. So ibig sabihin po niya, yung AAA, yan po yung tatlong persona, yung tinatawag na Santissima Trinidad. Diyos Ama, Diyos Anak, at Diyos Espiritu Santo. So importante po nating malaman yung mga dapat, kung ano po ba talaga yung mga pangalan ng, at ibig sabihin ng AAA na yan. Ayun po, babahagi ko po sa inyo ang debosyon na maaari nyo pong gamitin para sa Trespiko Roma na hawak nyo po. So sa umpisa po ng pagdedebosyon yan, kailangan natin umusal ng isang Paternoster, isang Credo, isang Oremus. So kung hindi naman nyo po alam yan, yan po ay ginagamit namin sa Team J2, yung dasal na yan. Maaari nyo rin pong gamitin yung Ama Namin, Sumasampalataya, Aba Ginoong Maria, at saka yung ano po itong isa, Luwalhati. So, ganyan po ang umpisa nyo. And then, isusunod nyo po yung pinakadebosyon niya ng Tres Pico. Ito po.
Orationem pacti rumpi Christi morandum, Abe baso beta igusum, Cruz viva consagra, viva alleluia, alleluia, alleluia. Aram akdam aksadam, Regnim omnipotentes makmamitam Adonai, Erem egosum consatat hatat egosum, Cruz hoctum Christum vobistum, Dominus Deus consolar, Bosa per dignum magnum makam, mikam ham hayim. Sator arepo tenet opera rotas. Amen, amen, amen. Amesuyas amaguam aramed, Aram Christi abisto abistillo abistante, Aram akradam aradam Adonai, Aram akdam akdaram, Adra madra adradam, Aram akdam aksadam, Aram ardam adradam, Edius Jedius Dedius Dios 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 Egosum Gabit Dios, Amikam miyamiktam, Matam mitam mikam makam makmamitam, Ampilam goam eximinarau. Regnim omnipresente, Mara makmamitam Adonai, Rayim omnipotente matam Adonai. Rex regnum omnipotente makmamitam Adonai. Ruak wak moak ak, sola mitam yuahok abahikaak, erisit hoktaksit alimiraktim, hokmitak aminatak hiptak. Diyos Ama Señor me ayuda, Jose me interceda, Ana me suplica, Joaquin defiende, Estolana me ruega, Emerenciana, me libra Ana me ludeam. Pax Pater ac Dudum Suxumux, Christum cognovimus, quitam celis quitam corum horinel, recende Ana me ludeam. Pax Pater ac Dudum Suxumux. Tapos po ay tatlong ihip sa medalyon, ganun din po sa ating katawan. Ihip pa krus. Abiiste abite abitem, Aram akdam aksadam, Al Eloya, Al Eloya, Al Eloya, Regnum Omnipotente, Makmamitam Adonai. Matapos po niyan ay ihip po muli sa medalyon at sa inyong katawan. So yan po yung debosyon para sa mga naghahanap ng debosyon para sa Trespiko. So meron pa po yan isang pinakasagad na susi. At iyon po ay ang Kung makikita nyo po sa Infinito Dios, ang Trespiko po ay yung nasa taas ng medalyon. May Trespiko po doon na maliit. Yun po ang Infinito Dios at nandun din po ang Trespiko. So kung mapapansin nyo po, may sinag po yun at yun po ang magagamit din na susi para sa Trespiko. Yung basag po ng HLYM, HUB, tsaka ADNY. Ayan po ang pinakasagad na susi dyan. Hanapin nyo na lang po siguro. So marami pong salamat sa inyong muli, and then ingat po tayo palagi. At maraming salamat po pati sa patuloy niyong pagsuporta sa ating YouTube channel. Mabuhay po kayo, naway dalangin ko po sa inyo na naway iligtas tayo at proteksyonan ng Panginoong Diyos Ama sa lahat ng kapanganiban, sa lahat ng oras, sa araw at gabi, at sa bawat sandali ng ating buhay. Maraming salamat po at paalam po.